Good morning mga brad. Ayun o. Ngayon na lang ulit ako makakapag, makakapag-deliver dito sa may Posadas na to. Yung last time na nakapag-deliver ako dito is way back twenty twenty ata, nung Grab Express pa ako. So, naninibago lang ulit. No, dati, dati ah, nung lockdown kasi siyempre, di ba, may mga lugar na sarado at bawal daanan. So ngayon, pwedeng pwede na. Yung iba, open na. Sonia Rosario. Ay, mali ata tayo. Tama. Tama pala dito. Kala ko entrance to ng ano, subdivision. <laughs> Kaya naman, nanibago na ako. Ngayon na lang ulit naka, nakarating dito sa paroroonan. Sa Block twenty-five, Lot one, Calatea. Ay, Cattleya pala. Okay na po. Thank you. So, di ba sabi sa inyo, maliligaw ako dito eh. Kahit may mapa eh. Kasi actually, isang beses pa lang nakapag-deliver. Pangalawa pa lang to. No. So, today is December twenty-three and two days na lang syempre. Uh, Merry Christmas po. Naway may Christmas Christmas presents. <laughs> Andito na tayo. Saan ba tayo? Ayun. Block twenty-four. Anong name po nila, sir? Anong pangalan po? Okay po. Salamat po.
So ayun, ah, pag-deliver na ulit tayo dito na for the second time kasi oh, naka-off yan, ino-on ni Grab. Buti napansin ko. So ayun lang, ah, shinare ko lang na nakapag-deliver ulit ako dito na second time. From twenty twenty up to now, twenty twenty-three, second time pa lang to kasi <laughs> palagi ako nagka-cancel dito pag pinapasukan ako. Pero tinignan ko naman, subdivision naman, kaya okay, laban dito. So ito, ayun lang mga prod, maraming salamat.